Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Ito na naman tayo magko-comment at magre-react dito sa isang viral video regarding naman to sa mga ayuda na nanggagaling sa gobyerno. Which is, dapat ang mga ayudang dito, ito is galing sa gobyerno. Ibig sabihin, hindi siya private, hindi siya galing sa mga pulitiko. So, tingnan natin kung anong nangyari.
Ayos ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang ayuda programs ng pamahalaan. Giit ng senador, dapat ang in charge sa buong gobyerno ang mag-rationalize ng mga ayuda programs dahil ito ay pinopondohan sa ilalim ng budget law. Punto pa ni Pimentel, mas dapat na
So, ibig sabihin, yun talagang mga ayuda na ipinamimigay ng gobyerno is literal na galing sa gobyerno. Hindi galing sa mga kongresista, hindi galing sa senador, hindi galing sa mayor, o hindi galing sa mga politiko. So, dapat, pag namimigay na nga talaga sila is dapat talaga nakahiwalay na yung mga politics. So, yung iba kasi may mamimigay galing kay ganito, galing kay ganyan, which is dapat pag sinabing ayuda, galing DSWD na talaga yon. Walang may hawak doon na politiko. Dapat klaro sa mga tao na galing talaga yung mga ayuda sa gobyerno, hindi sa politiko.
Tutukan muna sa pagtulong ng gobyerno ang mga walang hanapbuhay upang magkatrabaho sila sa halip na ang mga
There. Tama nga naman kasi, di ba, dapat unahin nating tulungan yung mga taong naghahanap ng trabaho. Kasi sila yung nagsisikap para kumita at maipakain sa mga pamilya nila. Hindi yung nangyayari kasi ngayon, tinutulungan yung mga mahihirap. Hindi nila ginagawa ng paraan para magkaroon ng pagkakitaan yung mahihirap. Yung mahihirap kasi lalong nagiging tamad kasi umaasa na lang sila sa ayuda. Actually, totoo yan. Kasi dito sa lugar namin, mahirap manguha ng mga magtatrabaho kasi yung mga tao, umaasa sila sa ayuda ng gobyerno. So, parang hindi na sila naghahanap ng trabaho, hindi na sila nagbabanat ng buto, umaasa na lang sila sa ibibigay ng gobyerno kada buwan. So, pangit din yun kasi nagiging tamad ang mga tao.
Kulang sa kita, pero may trabaho naman gaya na lamang ng AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita Program. Aniya pa, kapag mamamahagi ng ayuda ay dapat umaalis na ang politiko at maging klaro na ang
There you go. Tama nga naman, dapat Hindi na talaga kasama ang mga politiko dyan kasi galing naman yan sa gobyerno eh. Galing yan sa Department of Social Welfare and Development. Sila talaga yung mamimigay dapat ng pangkabuhayan, hindi ayuda. Pagkain ngayon pang isang linggo tapos ano na, dapat ang ipamimigay nila is pangkabuhayan.
Pamimigay na cash assistance o ayuda ay hindi galing sa pribado. Dagdag pa ng
O see, cash assistance. O ibig sabihin, umaasa yung mga mahihirap na may pera na naman sila sa katapusan. Kaya hindi na sila nag-iisip na humanap pa ng trabaho kasi kung ano yung binibigay ng gobyerno, pinagkakasya na lang nila.
mambabatas, ang mga tauhan ng DSWD at DOLE ang siyang dapat na nagpapatupad ng programa, lalo't sa mga ahensyang ito naman talaga nanggagaling ang mga programa na pantulong sa mga mahihirap na kababayan.
Salamat na lang talaga dito kay Koko Pimentel at nagkaroon siya ng puso para pansinin yung mga ganitong programa ng gobyerno. Which is, totoo naman na ang ayuda is galing sa gobyerno. Pero sana, meron din naman silang binibigay na pangkabuhayan. Sana laging pangkabuhayan na lang. Yung magtatrabaho pa rin yung tao para alam nila kung paano gastusin yung perang pinaghirapan. Para alam nila na maayos ang paggastos nila ng pera kasi pinagpawisan nila, di ba?